Nga dyan ang kamay ng mahilig mangutang.
Op, umamin kayo.
Ay, ayaw umamin. Ayaw umamin. Alam nyo,
Baka mas marami ate ko ring mahilig maningil.
siguro kahit walang utang. Oo, pero alam nyo, ang utang hindi naman masama. Basta ito ay mapapalago ninyo at mababayaran nyo. Right? Okay, kung gagamitin sa tamang paraan. Pero paano kung ginamit ang pangalan mo sa pangungutang? Ay. At ikaw ang naipit sa oras ng singilan. Nako, doble pahirap yon. Wala ka na lang magagawa kundi gigil, singil.
Vangie, nasaan ka na ba? Kasi nandito na yung kolektor eh. Kailangan na yung ano, hulog mo.
So, si Vangie, nangutang ng pera dati, ginamit yung pangalan niya, hanggang ngayon di pa nababayaran.
Ikaw naman kasi, te, dapat na- hindi mo pinapagamit ang pangalan mo kasi ang hirap ng singilin yun.
Kung utang nga raw ang pag-uusapan, abay, nangunguna daw si Vangie sa listahan.
Totoo naman po may, may nangungutang si Vangie. Nagbabayad naman po siya. Pero hindi lang kasi sapat yung ano, pera na nailalabas niya.
Utang is life, but bayad is lifer. Pag sinisingil, bawal manggigil.
At ang dalawang magkatunggali, Zang at Vangie, harapan na. Okay, o so, ang nangutang ay sino? Siya.
Ginamit niya po yung pangalan ko.
At ginamit niya daw ang pangalan mo. Paano nangyari yon?
Kung kapitbahay po, kaibigan, nakiusap siya sa akin na kung pwede gamitin ang pangalan ko para makahiram sa lending dahil wala naman po akong inutangang ibang ano. Pumayag po ako kasi kaibigan ko siya. Pagkatapos ganun po ang ginawa niya. Nung singilan na, hirap na hirap na po akong singilin siya. Nagmamakaawa ko, tulungan mo ko. Kasi sa halagang limang libo po,
Magkano, magkano? Oh,
hanggang ngayon, binaon niya sa limot yung utang niya.
Di pwede kalimutan yon.
Tama ba yon? Binaon mo sa limot.
oh gaano nakatagal ito?
Mahigit dalawang taon na po.
Ay,
Pero kaibigan ko siya, kaya grabe ginawa mo sa akin kung alam mo lang, nagdusa ako.
dalawang taon?
Yung puhunan ko sa ihaw-ihaw, sinakripisyo kong ibayad sa inutang mo. Ginamit mo yung pangalan ko, alam mo ba yon? Kung mo ayoko masira ang pangalan ko, inabunuhan ko. Pero nung ginawa mo, pinalalabas mo ba na masamang tao ko? Na sinisiraan ko paninda mo?
Pare, yung utang, mababayaran yon. Pero ang chismis mo sa akin, hindi mababayaran yon.
Hindi kasi pinapaabot ng dalawang taon.
Hindi totoo.
Kada kanto Chinichismis niya po ako. Paano ko po siya mababayaran? Kada kanto po, chinichismis niya po ako na may utang ako sa kanya.
Nagulat ako sa boses ni ate. Mas nagulat ako dun.
Hindi totoo na chinichismis kita.
Utang lang po yun.
Kung totoo yon, bakit kita tutulungan?
Chin- Totoo yun. Totoo yun.
Tinulungan kita.
Pagkatapos mo magtulong sa akin, pero chinichismis mo ako.
Pumayag akong gamitin mo yung pangalan ko. Pero anong ginawa mo?
Chinichismis mo ako.
Wala, di ba? Ang galing mo!
Chismosa ka! Chismosa ka!
Ang galing mo! Oo, oo, oo!
Oo. Chismosa ka! Chismosa ka!
Ang galing mo! Tinuring kitang kaibigan, anong ginawa mo?
Babayaran na yon. Mababayaran yon.
Ngayon, wala akong tinda dahil inabono ko sa inutang mo.
Pero,
Kapal ng mukha mo!
babayaran din! Mas makapal mukha mo dahil chismosa ka!
Tapos sasabihin mo ako naningismis sa'yo?